Afternoon po mga kapatid. Ayan po, narito naman po kami sa
Ay, water, dali.
QMMC.
Talaga, lagi niya akong ano, sir.
Papa-check up po aking manugang.
Wala akong check up ng sa
Ano ba nga hahanapin?
Green card.
Ha?
Kuha daw ng green card. Tanong sa guard. Saan ba ang open nito?
Dito tayo. Ayan pala yung Malasakit Center eh. Ayan, din. Ay, tanong tayo. Dito, tanong natin. Saan daw? Saan daw, saan?
Ito ata.
<laughs> Ay, sa OPD. Pahinga ng pamasahe, baka
Number para sa
Sino po ang pasyente? Nagpa-check up ka na dito?
green card.
Kapag na-check up po kayo, bibigyan kayo ng ano, ng green card.
Para ano po ba?
Check up po, check up muna. Padaan mo na lang.
Dito mo.
Wala ba tayo?
So, sir, i-ano na lang namin, wala lang po kasi kami nagamit na stretcher eh. Ito po, sir, oh. Wala lang kasi kami nagamit na stretcher.
Doon ka
Ano daw, ano daw?
Doon muna. Eh, sabi ni Ate Nona, kuha muna ng green card.
Ano, saan po pwede manghiram ng stretcher?
Sa barangay yun.
Hindi, wala po kasi available.
Sa barangay.
Magkapag chinek up, doon nabibigyan ng green card.
Pag-iila ko dyan.
Wait lang.
Mas po kayo ma'am.
Kaya pa mga kapatid, maraming maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. At kami po ay magtatanong-tanong pa. Thank you po. Bye-bye.